Kailangan ko magpakitang gilas sa inyo eh, para ma-appreciate nyo ako eh. I'm not like other leading men eh.
Hmm.
You know? So I have to, kailangan kong gawin ng lahat ng makakaya ko as if eto na yung last. So, nai-intimidate pa rin ako po sa kung anong kaya kong gawin.
Mm.
Nai-, uh, hindi ako nai-intimidate sa co-actor ko. Pero, sobrang nire-respeto ko kung ano yung ibibigay nila na hindi pwedeng mag-relax ako.
Hmm.
Yung ganun yung, ganun yung thinking ko. Kasi I can't be intimidated kasi baka ma-hold din yung kaya kong gawin. Parang ganun.
So, walang showbiz personality or co-actor na na-intimidate ka?
Hmm. Yung mga senior po namin na galing theater, automatic yun. Naku, automatic po.
Okey.
Diyos ko, siya Buencamino nung umarte. Sir Joel Lama, Direk Joel Lamangan. Umarte po, umarte po ako, Noni, umarte po ako with Direk Joel Lamangan sa Entablado sa U P.
Noni. Okey. Ano siya, director or actor?
Iba po kasi si Direk actor. Iba po kasi siya as actor.
Actor.
<laughs> Iba siya sa as director.
Oo. Okey.
Eh, nauna ko siya makatrabaho as director. So, nung magkatrabaho kami ng actor, hindi ko, nakakapanibago, pero iba siya pag actor eh.
Nanibago ka.
Nakakatuwa <laughs> siya. Ang cute niya pag actor, si Direk Joel.
Ano, gay role din ba siya?
Hindi po.
<laughs>
Hindi po. Ah, ano, professor. Parang yun yung, yung role niya doon.
Ah, okey. Alright. Thank you so much.
Thank you po.
Thank you so much, Miss Lea Salterio. Next um, is somebody na hindi po makaka-attend today pero nagpadala siya ng tatlong tanong.
Aba.
Yes, <laughs> G. Trillana from Malaya.
Via satellite.
Yes. <laughs> Unang tanong, Sir Jerald, what were the challenges or attractions for you in playing this role sa instantdaddy?
Happy, happy, happy birthday.
Unang-unang challenge is that I am not, I, I don't have that kit <laughs> in life. So, automatic I have to compensate doon sa kailangan ng role. Yun, nakakakaba yun. Nakakakaba pag hindi, hindi mo, wala kang paghugutan masyado ng experience. So, kailangan mo mag-aral talaga para doon.
Wala.
Uh, another <clears throat> challenge is that this is a remake or a Filipino version of a blockbuster hit in Mexico.
Can I invite you for coffee?
Instruction Not Included.
Can Because Starbucks.
The, the, the lead actor was able to penetrate Hollywood because of this movie.
Yeah. Para hindi ka na magpa-park.
Nakakakaba yun. Challenge yun. Pero I, I don't want to get that pressure.
Win the money. Win the money.
Sin-, inisip ko na lang, kagaya ng sinabi ko sa ibang interview na, what if sa akin siya unang binigay?
Win the money.
What if ako yung original choice? What would Jerald do? Yun na lang yung ginawa ko.
Tumawa ka na.
Uh, I think yun lang. And then, uh,
Tipid, ang tipid.
Sobrang natuwa ako kasi nung in-offer tong project na to. Kasi an adaptation is always a, a big project for any actor, especially kung may pangalan yung pelikula. So, yun, thankful ako doon.
Wow, very well said. Next question from G. Tiliana. So, uh, Sir Jerald, this movie has a dramatic premise. Ano ba mas mahirap sa inyo? Mag, uh, magpataw magpatawa ng audience o magpaiyak ng audience?
Okay. Uh, <clears throat> personally speaking, of course, mas madali sa aking, mas may edge ako magpatawa. Kasi timing, na, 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 naaral ko na yung timing ko eh. Na alam ko na, pagka, pagkasama ko, lalo na pagkasama ko komedyante, alam na namin yung gagawin namin, yung beats and timing.
Correct.
Uh, but generally speaking, for, for other actors, generally, as sa mga actor, mahirap magpatawa kaysa magpaiyak. Kasi, what's funny to me doesn't mean it's funny for you. What's funny for you doesn't mean it's funny for me. So, kailangan bilihin ng lahat ng tao yung joke na binibigay, na binebenta mo, bago siya maging masabi ng lahat na nakakatawa ka. Sa, hindi ko naman sinasabing mas madali magpaiyak, iba rin naman yon. Pero, iba, iba yung binibigay na, na pressure ng pagpapatawa. Kasi pag magpapatawa ka, naku, walang tumatawa. Walay. Failure. Ganun kaagad. Uh, flop, di ba? So, yun, yun, yun yung sagot ko doon.
I see. Last question from G. Tiliana. What kind of father do you think you will be in the future?
Pogi. I'm a pogi father.
<laughs>
<laughs> With confidence and a heart.
Given na yun eh. Given na yun, Sir Jerald. Given na yun.
<laughs> Thank you. Hindi, ano po, ah, uh, I will be, uh, siguro yung kung paano kami ng nanay ko at saka kung yun yung sa tingin kong kaya kami okay ng nanay ko along the way, yung friendship doon sa magiging anak ko. Kasi nagbuo kami ng friendship ng nanay ko eh. Yung friendship kasi, pag may friendship kayo ng kamag-anak mo, kapamilya mo, doesn't necessarily kasi friends kayo niyan eh. Pag may friendship kayo, madali ka magsabi na may problema ako, ma. Ganyan, ganyan. Ma, break kami ng ano ko eh. Oo, kamusta ka? Okay ka naman. Gusto mo ba uminom? Ganyan yung, ganyan yung mga friends eh. Pag wala kayong friendship, hindi, walang ganyang ano, talkies, di ba? Okay ka ba? O baka mag-ano, maglalalasing ka naman dyan, magsisigaw ka sa daan. Hindi ka ba ganun? Hindi naman po, ma. O, gaano kasakit? Yung ganyan. Hurt na hurt ka ba? Pag may ganun ka relasyon, ako sa anak ko siguro, mas, mas, may, mas maiintindihan ko yung, ba, yung anak ko, mas maiintindihan ako ng anak ko bilang magulang.
Ganda naman. Ah. Thank you so much, Sir Jerald.
Thank you.
Next to ask from T V five, R G Mendoza.
Hello, R G.
Hi, congratulations.
Thank you.
Birthday ko yan. Uh, since this is an adaptation, usually di ba pag mga Philippine adaptation, kung hindi plakado, may i- i- iniiba dun sa kwento or dun sa characters. So ano po yung mga, uh, without spoiling anything, ano po yung mga nilagay niyo sa character ni Val na touch ni Jerald Napoles?
Ah, okay. Dito, unang-una, yung uh, as in general also, yung production and even si Direk, iniba yung setup ng buhay para mas maging Pinoy. Yung sa original kasi, stuntman siya. And also, mas malaki yung inihiling nun na mga eksena bilang stuntman. Meron pa yata doon, nilagay siya sa kanyon. Di ba? May ganun, tapos humagis. Dito, ginawa akong taxi driver. So, mas Pinoy. Ang mas maganda sa pagiging taxi driver, mas gala. So, mas maraming buhay yung nadadaanan ng taxi driver. Tapos, uh, in terms naman sa kung ano yung iba na binigay ko dito, hindi ko kasi napanood yung original. So, I think ang pinakaiba dito is yung idea na hindi ko napanood yung original, automatic hindi ako nag-pick. Wala akong pattern na sinundan. Kung ano yung script, yun yung gagawin ko. Pag mangyari sa akin yun, ano yung sitwasyon na yun, doon ako magsusolve ng problem.
Thank you. Last ta- last week, uh, kausap ko si Althea and then kwento niya sa akin, hindi daw niya makalimutan na lagi ka daw nagpapatawa sa set. Gusto mo daw lagi magaan sa set. How, how important it is parang na magaan yung set niyo, especially kung may drama yung tinatackle yung mga stories.
I, I believe it's important sa lahat ng set, <clears throat> sa lahat ng project na ibigay yung ganong ambag ko para mapagaan yung working environment ng lahat. Especially, usually kasi sa shoot is under pressure, time pressure, deliverables pressure. Uh, sa Pinas pa, ang hirap mag-shoot. Pag tag-ulan, tag-ulan. Automatic, wala kang exterior shot. So, so yun yung mga ideas na kailangan kong bawiin. Tapos kay Althea naman, syempre, bata yan eh. Hindi, automatic naghahanap ng, mapaglarong isip yan eh, naghahanap ng saya sa set. So kung hindi ako magbibigay in return sa kanya, uh, hindi ko rin alam kung hanggang saan yung kaya ng energy ng bata kung tum- kung tumitira kami ng halos uh, fourteen hours to sixteen hours of working time.
And minention din ni Althea na uh, bukod kay Direk sa'yo daw, ang dami daw niya na natutunan sa acting. Um, pag binaliktad natin, ano yung mga natutunan mo naman sa kanya, kay Althea, nung nakatrabaho mo siya?
Buti naman. Ang natutunan ko kay Althea ay You ha-, you have to be ready with any project nang may, na, na nakaset ka kagad na mag-enjoy ka. Si Althea kasi sa, sa, sa edad niyang yun, bata eh, nagulat ako. Usually pag bata, may ano na yan eh, may, ang, uh, uh, tingnan mo, after five hours, ano na yan, ma, ma, ano na yan, malungkot na yan, galit na yan, gusto na umuwi niyan. Si Althea, dire-diretso. Dire-diretso. Pag sinabing, oh, game na, ganyan, okay po. Sa ngiti. So nakikita ko yun, nakikita ko yung, ganun ako dati eh. Parang ganun. Hindi ko naman sabing hindi na ako ganun ngayon, pero siyempre pag matanda ka na, ang dami mo na responsibility, dami mo naiisip, may magte-text sa'yo na ganyan, may tatawag sa'yo, ano ba yan, ganyan, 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 may dadating yung bills, M M, so nasa set ka, medyo, ah, laki ng bills ko, laki ng tax ko. Hmm, may ganyan ka kagad. Si Althea, nakikita ko yung, ah, okay, yung pag ine-enjoy mo yung trabaho mo, kasi hodang may mga factor na nakakainis or nakakairita, magre-reflect siya sa ibibigay ng mong trabaho, sa ginagawa mo. Kaya magaling yung bata. Kasi na-enjoy lang niya kung ano yung kailangan.
Alright, thank you.
Thank you.
Thank you so much. Next in line from Anong Ganap, Sir Erwin Ogawa.
Ganap.
Anong Ganap?
Okay, so Jay, uh, very inspiring yung uh, life story mo, di ba? So kung gagawing movie yung uh, life story mo, sinong artista, anong title, at ano yung unang eksena sa movie?
Pa!
Ang gagawin.
Bigla tayo nag-pitch.
Yes.
Pag gagawin ang life story ko, ang gaganap sa Pinas, ako din.
<laughs> Life story mo. Yeah.
<laughs> Siyempre, para may T F.
Yeah.
<laughs> Para may sweldo.
Yes.
Sa, sa abroad naman, bahala na sila kung sino. Wow. Ah, ang title ng pelikula ko, ah, ah, di ko alam eh. Ah, oo, eh, ah, ah, Napoles, The Napoles Tragedy. <laughs>
May gumamit na nun eh.
Tragedy.
Ah, meron na po ba? Oh, the, the, oo.
Ay, hindi pala.
Ibang, ibang apelyido.
Babae.
Oo, babae. Oo. The Napoles, uh, uh, The Napoles Bioepic. Something like that.
Ayan.
The Napoles Adventure. Ganun na lang.
More like it.
Ang un- unang-unang eksena, nasa banyo ako. Nasa banyo ako, Jimmy Jebs.
Ayan.
Nag-iisip kung paano kikita. Ah, yan, yan. O, unang eksena. Kasi ito nagsisimula araw ko eh, dati. Naalala ko eh. Sa banyo ako, wala akong pera. Paano ako kikita ngayon? Tapos yun, kaya ang tagal ko sa banyo eh. Eh, kasi hindi ko rin alam kung paano ako makahanap ng paraan para kumita eh. Ayan.
Ikaw din ang screenwriter.
Ako na rin screenwriter, ako nakaisip ng first scene.
Ayun, thank you.
Thank you.
Thank you.
Jerald, ang nanay mo relate, hindi related kay Direk Lois?
Hindi po eh.
Hindi.
Hindi po eh. Oo, kasi Guillen nga kami eh. Yung mga apelyido ko, no? Guillen Napoles.
Hmm, Pastilain.
Fairness, prominent.
Alright.
Prominent.
Next, from Pika Pika, Ana
Ay, ako pala.
Yes.
Pingol.
Iyon.
Sandali, ayan. Okey. Um, 'pag napanood ng nanay mo 'to at manghingi na ng apo, bibigyan mo na ba? <laughs>
Yung, yung pagkakahingi lang ako, para pasalubong lang galing abroad eh. No? Instant yun eh. No? Hinihingan na talaga, hinihingan na talaga ako ng apo ng nanay ko. Hinihingan na talaga ako. Pero hindi niya ako binibigyan ng pressure. Kagaya nga nung kinukwento ko, hindi siya nagbigay ng pressure sa lahat ng hinihingi. Actually, hindi siya humingi ng kahit ano. Ito lang yung apo. Hinihintay niya.
Hmm.
Alam naman niya, nabibigyan ko siya anytime. So, abang-abang lang siya.
<chuckles>
For now, abang-abang. Yeah.
Oh, eh, ngayon naranasan mo magka-baby girl sa movie at mukhang ang ganda ng rapport niyo. Baby girl ba ang una mong gusto, if ever?
May ganun. Kasi yun yung una eh. Although nagkaroon ako na ng role na may anak akong lalaki, batang lalaki. Pero ito kasi yung buong pelikula, kayo lang yung, yung storya nyo lang mag-ama.
Full length 'to, eh.
So meron akong, ah, parang, tapos si Althea pa yung napaka-lovable, tapos napakatalino, accelerated, talented.
Mm.
Sabi ko, gusto ko ng ganitong anak. <laughs> Sumasayaw, kumakanta, magaling umarte, accelerated. Wow, jackpot! Kaya meron akong baka iba rin pag tapos sweet pag babae.
Mhm. Mm.
Caring, sweet, di ba? So hindi ko solo child din.
Solo, solo child din, di ba?
So meron akong, ah, ganito pala pakiramdam. So baka. <laughs>
Baka magmadaling umuwi si Je si Je wait lang.
Oo nga eh.
<laughs> Sandali.
Yun nga eh.
'Di ba backtrack pa ako ng konti.
Sige po.
Paano ka napunta naman ng teatro?
Ayun, oo nga eh. Ako po, nung bata ako, na, dancer talaga ako. Dancer talaga ako. Pamilya ko dancer. Ang tita ko, wag naman, ano ba?
Sample. Sample.
Ang tita ko po ay uh, Dinah Stuffed Dolls.
Ah.
Regular dancer ng Eat Bulaga.
Oh.
Lagi ako nasa, kaya may picture ako na pinost ko sa Instagram na kayakap ko si Romnick Sarmenta.
Ah, yeah.
Kasi dancer siya ng That's Entertainment.
Hmm.
So pupunta ako backstage, access all artists, pa-picture, pa-picture.
Hmm.
Tapos pag sumasama sa mall show, dancer na ako, sasayaw ako doon. Sino may alam ng step namin? O, sasa, kunyari, toba. Eh, yung alam mo yung kunyari, o ikaw, alam mo. Tapos sasayaw na ako, alam ko na yung sayaw. Tito ko dancer, lolo't lola ko dancer din. Uh, ballroom dancer, kumo-contest. Sumasama ako sa kanila, barangay contest ng ballroom, may trophy, uwi kami, may trophy. So dancer talaga ako. Nung nag Uh, high school ako, pagka-graduate ko, tumatawag ako sa payphone sa school, yung teacher ko sa Malangit Nawa, si Ma'am Ethel Rocha, sabi niya, Jerald, sumasayaw ka, di ba? Sumasayaw ka, tsaka magaling ka mag-perform. Parang kahit ano ibigay sa'yo. May musical na ginagawa from Student Theater Artists Foundation. Kailangan nila ng strong dancer who can act. May ano to, honorarium. Sabi ko, sayang naman. Wala ka namang ginagawa ngayon. Sige po, sumalang ako doon. Sumalang ako doon sa play na yon.
Anong play?
Jesus Christ Superstar.
Oh, wow.
Mm.
You were, you played.
Yes. Uh, one of the apostle, Peter.
Ah, Apostles.
Yan, yung ganon. Malaki rin, malaki yun. Tapos si, yun, si Ernie Garcia pa yung Jesus doon.
Oh,
Ernie Garcia, di ba?
Ako na lang yata may kilala.
<laughs> Hindi naman, kilala natin lahat.
Ako lang yun.
<laughs> Okay. Kami-kami yun. So, doon, doon ako na salang. Tapos sabi ko, okay ito ah, may five hundred pesos ako pag-uwi ah. Tapos sumayaw ako. Tapos, uh, may, ma-extracurricular activity na talaga ako sa school eh. So, na-enjoy ko yun.
Hmm.
mm,
Doon ko nakilala si Arnold Reyes.
Hmm.
Kasi sumalang siya nag Midsummer Night's Dream. Siya yung isa sa prinsipe. And I played Nick Bottom, yung naging kabayo yung ulo, yung ganon. Tapos parang na magic, kasi it's a, uh, parang ano siya, fantasy eh. Tapos doon ako nasabi, nakakatawa yung role ko na doon.
anong
Tapos we were performing with sa along sa three thousand students, tawa ng tawa. Doon sinabi ni Arnold na, Jay, pwede kang mag-ano ah, uh, professional theater, mag-audition ka, sayang naman, para lumawak yung network mo. Doon ako napunta sa theater.
Hmm.
Yeah. Tapos hindi na ako nakapag-college ng tuloy-tuloy kasi
professional
Hindi, naka two years ka, di ba?
<laughs> naka two years ako, nawala kasi sa scholarship. Hindi ko, dahil nga doon sa pag-theater, na absent-absent, nawala.
Ba't di ka nag-masscom? Di ba usually masscom connected sa theater?
Yun nga eh, hindi ko rin alam eh. Ah, ito pa istorya ko sa, sa kasi section one nga ako, tas honor student among thirty-three section.
Oo, di ba? Hmm.
Mga kaklase ko, puro ano, di ba, matatalino. Paandaran ng course.
<laughs>
Hindi ako nag-iisip. Anong course mo? Ano ako eh? E C E ako eh.
Ah, ganon.
Ayan. Ah, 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 ah. Ano pa ba yung mga engineering?
Ay, ah, naki-ano ka lang.
Ganun lang, dun ko lang siya nakuha. Nakisakay lang ako, chemical. Ah, ano yung chemical? Anong trabaho nun pag nakagraduate? Kasi ganun kalakas yung kumpiyansa ko nun eh. Gagraduate ako, kahit anong engineering yan. Anong trabaho nun? Chemical. Ah, sige. Kinuha ko.
Yun lang.
Nag-test, nag-exam ako sa P L M. Pumasa ako. Automatic quota course, chemical engineering, scholar.
scholar.
As hindi ko na napanindigan. Ibang klase yung mga, grabe yung mga kaklase ko sa P L M. Grabe sila. Kasi isang block section lang siya eh.
Kasi chemical engineering lang eh. Grabe, tatalino. Sabi ko, tatagal ba ako dito? Tapos nagpe-play ako. Play na lang muna. <laughs>
Pero nung binibitbit ka sa Dat, sa Eat Bulaga, nangangarap ka na bang mag-artista nun?
Hindi po eh. Hindi talaga eh. Hindi ko talaga ano eh. Ah, dancer siguro. Kasi talagang gusto kong sumayaw. Pero yung pag-aartista, hindi, hindi ko rin eh. Kasi minsan nagkukwentuhan kami ng nanay ko ngayon, nung medyo kilala na yung pangalan ko, sabi niya, "Nak, no, ang galing no, artista ka?" Sabi ko, oo nga may, hindi ko rin alam eh. Galing nga no. In fairness, ano kasi ako eh, kung ano yung, kasi nga, hindi ako graduate. Pag, na, pag may opor, pag, na, pag may oportunidad at nakikita kong napapansin ako, imimilk ko yun.
Hmm.
Nung nagte-theater po ako, nakikilala ko na yung mga direktor. Jerome Pobocan.
Hmm.
Alam mo, kukunin kita, mag-aano ka sa akin dun sa, eh, di ba blockbuster hit yung mga serye niya dati. May character ka dun, sabi ni Jerome. Sige po. So para, para sa akin, napansin ako ng direktor ah. Mukhang may chance ako dito sa industry ah. May ganun ako. So yun yung pinanghawakan ko nun. Pero struggle pa rin. Struggle mo, I almost quit na rin. Muntik na ako mag-abroad, mag-call center. Yung umabot eh.
Pero kung iisipin parang ni-ready ka talaga 'no?
O ganun po, ang tagal din eh.
Oo, oo.
Sobra, sobra. Nag-acting. Al- ano nga eh, na parang yung sa You're the Boss ni Coco and Tony. Maarte ako dun eh. Eksena namin. Tapos si Direk Tonet, Tonet, Jadaone, headset. Bigyan mo kay Jerry headset. Yes, Direk. Je, i-motivate mo nga si Tony. So, nag-acting coach ako. <laughs> Ready? Ready na po, Direk. Action. Comedy, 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 comedy. <laughs> Ganun yung nangyayari. So, medyo, na, na, yung mga ganon yung appreciation ng mga director at saka mga producer, pinanghawakan ko.
Di, ano yung nag-trigger? Ba't muntik ka na mag-quit?
Ano po, ah, uh, parang yung matagal kasi na, ang hirap kumuha ng lead role eh.
Hmm.
Ang hirap talaga.
Napo-frustrate ka na.
Ito, lead ako ngayon. fifteen years in the making to twenty years in the making. Hindi madali. Ang, ang hirap kumuha ng lead role. Ang swerte ko, inabot ko yung era ngayon na pwede ako maging lead. Pero ina, inabot ko yung era dati na maging best friend lang, okay na. Best friend ng bida. Bida na rin ako nun. Ang hirap eh. Maski sa si, si, nag-audition ako ng Cinemalaya, pumipila ako, makikita mo, sa Cinemalaya po kasi, di ba, sa, sa pinto, sa salamin ng audition hall, andiyan dyan na yung cast, yung role ng pag-auditionan mo. Mamimili ako dun. Meron na akong judgment kagad sa sarili ko na hindi pwede sa akin to, hindi pwede sa akin to, hindi ako kukunin dito, ito lang yung role ko.
Eto, naku, wala kang role dito. So, tapos makikita mo, yung leads may pre-casted na kahit papano. Hindi ko naman sinisisi, ganun talaga. Of course, ganun mag-produce at mag-direct ng pelikula. May naiisip ka na kung sino ang aarte. Pre-casted na. So, tagal kong ginapang yung, yung ganun. Tiyaga din at paniniwala. Pero almost, I al- nag, nag-quit ako, muntikan ako mag-quit kasi nga meron akong, parang forever bang ganito? Walang role para sa akin. Hindi ako naman problema sa dedication ko eh. Namamroblema ako, may puwang ba para sa akin sa mga pelikula ninyo? Yun yung problema ko nun eh. Pero yun, uh, nagnilatag naman ng Diyos at ng tadhana kung saan ako papunta. Nagpapasalamat ako doon.